Good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. Ngayon mga ka-farmers ay pitas namin dito sa aking talungan. So bali Friday po ngayon. So last harvest namin mga ka-farmers ay nung uh, Martes. So ito po ulit yung kanyang mga bunga. At uh, ito po yung aking talong mga ka-farmers na anim na po, anim na buwan na po siya. Ayan, at uh, nagpatuloy pa rin sa pamumunga. Dahil uh, gumanda ulit yung kanyang mga bunga mga ka-farmers at dumami yung kanyang mga bulaklak dahil sa uh, nakakatikim na ito ng ulan-ulan, no? Tamang-tamang ulan lang. Pero pag uh, sobrang ulan na, talagang ano to, uh, malalanta na siya. Pero sa ngayon kasi mga ka-farmers, di pa umuulan ng malakas dito. Sakto lang na uh, parang pangdilig-dilig lang dito sa talungan, no? Ayan, oh, mapapansin natin mga farmers, marami siyang uh, bulaklak at maliliit na bunga. So iikot ko lang po kayo dito mga farmers bago mamitas. So di pa rin maiiwasan mga farmers sa mga bunga niya na atakihin ng mga shoot borer o fruit borer at saka ano, uh, magkakaroon ng mga gasgas. So hindi na talaga yan mga farmers maiiwasan, lalo na po itong talong ko na nagkakaedad na. Ayan. At saka di ko naman masabi mga farmers na wala itong mga insekto, walang white flies o walang thrips. So talagang meron mga ka-farmers, lalo na po na uh, minsan di na ako makapag-spray dahil sa marami tayong ginagawa. So sa awa pa rin ng Diyos mga ka-farmers, binibigyan pa rin tayo ng magandang ani uh, dito sa aking mga talong. Ayan, ito po yung six months at ito naman po yung uh, lagpas three months. Yung plastic mulch ko dito ay mga butas-butas yung ginamit kong nakaraan. So hindi ko po siya ginamitan ng bago kasi sa akala ko na uh, hindi naman tatagal at uh, uh, araruin ko rin naman at saka tatamnan ng palay. Pero uh, medyo nadili kasi yung pagtanim ko ng bago, kaya <clears throat> uh, hindi ko pa to madali-daling uh, bunutin at uh, palitan ng uh, at, o tamnan ng palay. Kaya minsan uh, tuwing hapon ay nililinis ko po ito. Kinuku, uh, kinukunan ko po siya ng mga damo at binibigay sa baka. So mayroong mga part dito na marami siyang baging, no, o blagan tawag dito sa amin ito. Tulad po nito mga farmers. So, so yun yung ginagawa ko ay hinahanap ko lang po yung mga puno niya at pinuputol. So mamamatay na lang po siya. Pero kahit ganito yung itsura dito <laughs> sa mga farmers ay talagang tuloy pa rin yung bunga niya at uh, marami siyang bunga. Dahil uh, inaabunuan ko rin to, no. So side dress po yung nakaraan kong abono dito. Kaya ngayon, uh, pagkatapos na kaming mag-harvest dito, bukas kailangan ito applyan ulit ng abono para tuloy-tuloy po yung supply ng kanyang bunga habang Uh, nag-aalaga pala ako dito sa uh, bagong tanim na talong. So update na rin mga ka-farmers dito sa tanim namin. Uh, bali pang-apat na araw na po ito ngayon. So ngayon ay schedule ko po sa pag-aabono na dapat ay bukas. Uh, kahapon pala. Kaya lang uh, hindi ito naabonuhan kaagad kahapon kaya dahil uh, busy tayo mga ka-farmers, no. Kaya ngayon, ngayon ko to abunuan. So ito mga ka-farmers yung abonong gagamitin ko. Uh, unang pakain, ito po ay yung calcium nitrate. So ano po ito, uh, Yara. So hindi ko lang na ano kung ano kasi sinabi ko lang kahapon na sa pinagbilan ko na calcium nitrate. So ito yung binigay. Kasi dalawang klase po kasi, yung isa Tropicot. Ayan o, ayan. So ito po mga ka-farmers yung unang pinapakain ko. So bali yung takal po nito ay isang lata po. Kaso uh, puro nasira na po yung mga lata ng sardinas ko doon. So yung lumang lata ng sardinas sinukat ko na lang po dito. At uh, ito po yung gagawin kong sukatan. So bali sa sixteen liters po na tubig ay isang lata po nito. At yung apply naman natin ay isang lata din po kada puno. So ito na po siya mga ka-farmers yung uh, pang apat na araw. Yan, unti-unti na pong may lumalabas na bagong niyang talbos. So pero kung papansinin natin, wala pa siyang pinagbago dahil nga apat pa lang na araw. So ngayon mga farmers, applyin ko lang ito ng abono at saka mag-harvest ng talong. So sa ngayon yung partner ko muna yung mag-harvest. Pag natapos na ako dito, uh, tsaka na rin ako tutulong sa kanya. Ayan mga ka-farmers, so, uh, mag-aabono po muna ako. Update ko na lang po ulit kayo mamaya kapag uh, tapos na. At saka kung uh, kung nakailang kilo po ulit kami sa pagpitas dito sa aking talungan na matanda. Ayan mga farmers. At uh, nakapag ano na rin kami dito, nakapag-install na rin kami ng mga poste. Kaya lang uh, yung pinaka nilagyan ko ng poste dito sa may uh, ampalaya, sitaw at saka pipino ay puro palang dulo. Ayan, yan pala pong mga farmers yung mga poste na yan hanggang doon. Tapos dito sa kabila, ayan, puro dyan pa lang yung mga pinaglagyan namin kahapon. So yung next na gagawin ng mga poste mga farmers ay dito na po, uh, linya na po sa kanyang uh, gitna o dito sa may plastic mulch. So para na po yan sa lahat. So sabay-sabay na po dito gagawin mga farmers kasi halos sabay-sabay naman tong uh, tinanim. Pero uh, magsisimula kami doon sa may pipino at saka sitaw kasi mas mabilis po po yan ano siya, uh, lumago. Kaya uunahin, uunahin namin yan sa paglagay ng uh, trellis. So ito naman po mga farmers yung okra. Ayan. Siguro mga susunod na araw ay pwede na po itong abunuan.
Uh, anong araw na po ngayon? fourteen o thirteen. Kasi nung uh, June five kasi ito ay tinanim mga ka-farmers. Ay, yung mapapansin natin, malalaki-laki na rin. Ayan. Ayan. Wala pa itong abono at uh, wala ring spray. Medyo may napapansin na rin ako dyan mga farmers na maliliit na uod. So ayan mga farmers, bali mamaya na lang po ulit. Uh, update na lang po ulit ako sa inyo mamaya. So ayan mga ka-farmers, bali ngayon uh, nagka-classify kami. Uh, di pa natapos yung harvest dahil uh, umulan. Ayan o. Oh. <laughs> Umulan talaga siya mga farmers. So kaunti na lang rin yung pipitasin namin doon. So pagpatuloy na lang yan kapag uh, nahinto na po yung ulan. So ngayon yung ginagawa namin, uh, nagka-classify na muna para matapos na. So ito mga farmers yung kanyang mga bunga. Ayan. So medyo balik po siya pero pasok na po ito sa class A. Ayan. So ina-classify, binubukod po yung mga kanyang class B at saka class A at saka yung mga R R. So ito po yung kanya, yung pinaka R R niya mga farmers. So magaganda pa siya oh, pwede pang gulayin. Ayan, uh, mapapansin natin mga farmers, green na green po yung kanyang calyx. So dahil na maintain natin yung <coughs> mga thrips at saka mites sa talungan dahil uh, naulan-ulan na rin yung panahon. So bali update ko na lang ulit kayo mama, mamaya mga ka-farmers kapag uh, kung mga ilang kilo po to lahat ang napitas namin. Natapos din kami mga ka-farmers. So bali ito na yung kabuuan na ano na bundle namin. So ito po yung ano class A, uh, one, two, three, four, five, limang bundle. So hindi sila magkapantay mga ka-farmers dahil iba-iba pa kasi yung kilo nito. So nakadepende po kasi sa plastic. Ito po kasi yung plastic na ibinigay sa akin ng buyer ko na dinadala niya sa Boracay. Puro oversize na plastic. So tulad po nito mga ka-farmers, ayan, uh, gani, yan, mahabang plastic po yan. So bali naglalaman po kasi ito ng twenty-five kilos. Ayan. So para daw matipid sa porter, sa tagabuhat na kinakarga daw sa ano sa bangka. Kasi pag maliliit tulad uh, nito, so parehas lang yung singil nila. So kailangan na malaki para hindi daw siya lugi. So ito naman po mga ka-farmers yung class B. Ayan, apat na bundle at uh, eight kilos. Tapos yun naman isang sako yung pinaka third class niya, yung sabi natin uh, yung okay pa naman yan mga ka-farmers, no. Parang ano pa yan, ayan, no, malilit nga lang, hindi na pwede ra. Ayan, no.
So ito yung pinaka third class. So ganun talaga mga farmers, may lumalabas na na ganun sa talong ko dahil uh, nagkakaedad na yan. So ito po yung pinaka R R niya. Ayan. So dada, pwede pa yung gulayin mga ka-farmers, oh, yung maliliit lang, dadalhin rin yan sa bahay. So nagtotal po ito lahat mga ka-farmers, yung pinaka good niya o class A ay nasa eighty-three kilos at yung uh, segundan niya naman ay thirty-five, uh, forty-eight kilos. Ito, apat na bundle kasi. At saka yung sa isang sako, yan naman po yung thirty-five kilos. So bali nagtotal po ngayon mga farmers ng uh, one hundred sixty-six kilos. So halos na nga lahat eh. Dahil nung ano, uh, Martes, uh, pagpitas namin ay ano siya, uh, la, uh, lagpas eighty kilos lang. So ngayon uh, one hundred sixty-six kilos na siya mga farmers. So yung gagawin namin dito, hakutin na lang to palabas. So medyo malayo-layo ngayon mga farmers yung hakutan namin at uh, talagang madulas yung daan. Kakatigil lang kasi ng ulan. Yan, uh, kung mapapansin nyo, uh, may palay na po dito. Yan, dyan na kami gigilid sa pagdaan yan. Tapos uh, doon pa talaga sa dulo yung uh, pagdadala namin. So uwi muna kami, kukunin yung tricycle, tsaka pagbalik hakutin na. So yun lang po mga ka-farmers, yan na po yung kabuuan na napitas namin. So update update ko lang po kayo at uh, dito po sa mga aking tanim. So patungkol po sa pag uh, abono o paggamit ng mga o pag-i-spray kung anong insecticide na gagamitin. So ayan, hanggang dito na lang po. Uh, maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.